Hello mga kabukid, good morning. Ayan. Mag-harvest kami ng aming tanim na okra. Ayan, marami ng bunga. Organic na okra dito sa aming garden. Ayan. Ayan kabukid, ayan, na-pruning na okra. Kailangan pag dalawang dangkal na yung laki niya, putulin niyo yung dulo para dumami ang sanga. Ayan o. Kita niyo yan. Marami siyang sanga sa isang puno. Kumpara dito sa wala na pruning, straight lang yung kanyang sanga. Kaya mas maganda pag na pruning yung inyong okra. Maraming sanga, maraming bunga. Okay, alright. So meron na kaming panggulay.